Naimbag nga adlaw mga ka-C F O Today! Ngayong Martes, samahan niyo po kaming maglakbay para matuto, mag-enjoy at ma-inspire. Ako po ang inyong Ate Pearl Paliado mula sa Kapisanang Kadiwa. Ngayong hapon, sa norte ang ruta natin at tampok ang kabisera ng Cagayan. Walang iba kundi ang Tuguegarao. Makakasama po natin ang distrito ng Cagayan South kaya tumutok lang sa ating episode. Sa hilagang bahagi ng Pilipinas, may isang kilalang klase ng pansit recipe na ibibida rin natin mamaya. Pero di muna natin isuspoil yan. Tatanungin muna namin kayo mga ka-C F O Today kung ano po ang inyong paboritong pansit. I-share nyo naman yan sa ating live chat at comment section. Well, ako naman, ang paborito ko pong klase ng pansit ay bami. Kapag nagluluto nga ng pansit ay hindi pwedeng tamad-tamad. Kadalasan kasi ay maraming sangkap ang inihahanda sa pagluluto nito at may iba't iba ring paraan ng pagluluto kaya importanteng maging masipag para ma-achieve ang masarap na pansit. Hindi lang sa pagluluto, kundi sa lahat ng bagay, dapat ay maging masipag. Sabi nga sa classic Filipino expression, hindi dapat natutulog sa pansitan. May kilala ako, talagang masisipag. Sila ay ang mga ka-C F O Today natin dyan sa distrito ng Cagayan South. Kilalanin natin sila at samahan sa kanilang interesting adventure sa lugar na mapapapost ka sa social media ng I'm Here Today.
Naman, grabe ka na, Tuguegarao.
Sinabi mo pa. Pero alam mo ba?
Hindi, Ate Eda. Alam mo, pinapaisip mo pa ako eh. My brain cannot function with the heat.
Kaya nga ibabahagi ko sa'yo. Pati na rin sa mga viewers natin.
Ay, oo nga pala. Hello guys! Ako po si kapatid na Shaina, kabilang ako sa Kapisanang Kadiwa.
At ako naman po si kapatid na Every na na-mention kanina ni Ate Shaina mula sa Kapisanang Kadiwa. So ayun na nga, ayon sa page ng Tuguegarao City Government Official, ang salitang Tuguegarao ay nagmula sa Ibanag na pangungusap na Tuguegarao, which means this used to be fire.
Kaya pala sobrang init kasi the city used to be fire. Ang dami mo talaga natututunan sa... You're right! May napanood akong video. Tignan mo. O, yun o. Nandito sila sa Gabur Gabur Falls. Ang ganda, di ba?
Ah.
Wow! Ganito lang pala makapunta dito sa Gabur Gabur Falls.
Katrati sa natin yan. Since we're here ko, perfectly na-describe nga talagang nakakapagsawi sa ng init.
Totoo nga, located here at Nangilatan, Peñablanca, Cagayan, na thirty-six point six kilometers from Tuguegarao, you'll see green sceneries everywhere na totoo nga namang napaka-presko sa pakiramdam, di ba, Ate Eda?
Tama, tama. Pero hindi lang yan. Dahil hindi tayo pupunta sa isang lugar na hindi natin alam ang impormasyon tungkol dito. Share ka nga.
Ang Gabur-Gabur ay isang Ilocano term na may kahulugang covered o nababalutan.
Bakit kaya yun ang kahulugan?
Ito ay dahil sa pagbiyahe natin, di ba? Nakita natin ang trail papunta dito. Punong-puno ito ng mga naglalawakang mga cornfields dahil sa mayaman nga ang Cagayan sa agrikultura. Napakarami ring mga puno na bumabalot sa mga bundok na ating natatanaw. Talaga nga namang isang nature's hidden gem.
Ah, interesting! Kaya naman dapat hindi lang tayo nakatayo dito. Let's also experience the activities. Kaya mga dear viewers, tara, samahan niyo kami. Let's go!
So all in all, ano yung nararamdaman mo sa place na to?
Ay Ate Eda, napakasaya niya. Besides sa nakakapagpawi ito ng init, eh, kasi nga di ba sobrang init sa ngayon, ay na-enjoy ko pa dahil sa mga activity nila sa lugar na ito.
That's very good, very, very good yan. At may nakita ko mga kasama nating turista ngayon. Kaya let's ask them about kung ano yung na-enjoy nila sa place na to.
Tara! Wow na ano. Diyan. Hello! Hey!
Sa pagbisita ko rito, muli kong naramdaman ang pagyakap sa akin ng nature na malayo sa urban areas.
Totoo nga, and before planning to go here, dear viewers, kailangan alamin niyo muna ang mga dapat ihanda and do prepare.
Oo nga, since ang pupuntahan po natin dito ay waterfalls, slippery po ang mga bato dahil sa algae, kaya wag po natin
Kalimutang magdala ng footwear na may proper grip.
Malayo rin ang inyong biyahe, kaya huwag niyong kakalimutan yung mga necessities tulad ng food and water.
At wag po natin kakalimutan magdala ng extra clothes since mababasa talaga kayo.
And don't forget to enjoy!
Huwag lang po natin i-enjoy. Nakita naman po natin ang ating kapaligiran na balot na balot ng fauna at flora.
Tama ka dyan, Ate Shaina. Eh nakita nyo naman, kailangan talaga nating mapanatili ang kalinisan at kagandahan ng lugar na ito. At bilang mga turista, kailangan may tamang disiplina because nature is God's gift.
Tama ka dyan, Ate Eda. Kaya huwag po tayo magtatapon ng ating basura dito. I-keep natin at ilagay sa tamang basurahan.
Sabi nga nila, take only memories, leave only footprints.
Naalala ko rin pala, paano pala yung mga gustong bumisita rito mula sa malayo? Paano kaya yung kanilang pagsamba?
Atin rin ibabahagi yan sa kanila dahil ang pagsamba ay isang mahalagang tungkulin sa ating Panginoong Diyos. Hindi dapat yan nakakalimutan.
True, kaya kung nais ninyong bumisita rito mula sa malayo at nataon din na malapit ito sa pagsamba, ang pinakamalapit po na lokal dito ay ang lokal ng Callao dito po sa distrito ng Cagayan South.
Ang oras ng kanilang pagsamba ay tuwing six thirty p m ng Huwebes at ten o'clock A M naman tuwing Linggo.
Ate Shaina, paano kapag nagutom sila, saan ka kumain? Sila ba ang nagugutom o ikaw? Eh... <laughs>
Narito tayo ngayon sa Angel's Pansiteria.
Bago nga tayo pumunta sa Gabur Gabur Falls, kailangan pong may mga laman ng ating mga tiyan upang tayo ay may lakas sa ating pupuntahan.
Kung naku-curious kayo kung ano ang pansit batil patong, ay amin itong ibabahagi sa inyo. Ang ulam ay binubuo ng dalawang pangunahing elemento, pansit na may mga toppings at isang sarsa. Ang unang bahagi ay ginawa gamit ang kombinasyon ng egg noodles, giniling na karne ng baka, atay ng baboy, sibuyas, munggo bean sprouts o toge, scallion, repolyo, carrots, itlog, toyo, itim na paminta at mantika, habang ang sarsa ay gawa sa stock ng baka, itlog, carrots, sibuyas at kinsay. Ang huling resulta ay dapat magmukhang katulad ng egg drop soup. Kapag handa na, ang sarsa ay ibubuhos sa mga pansit at karne. Napakasarap nga ng pagkain na ito habang mainit pa. Maraming variation ng ulam, kaya madalas na may kasamang itlog sa ibabaw habang nasa gilid naman ang lemon o calamansi wedges.
Tara, balikan ulit natin kapag pauwi na.
Nakita nyo naman, super fun at saya rito sa Gabur Gabur Falls. Kaya ano bang hinihintay nyo? Pumunta na kayo rito at samahan nyo kami.
Again, I am Shaina.
And I'm Ederay. This is my time.
My story, and I'm here today!
And I'm here today!
Maraming salamat po mga ka-C F O Today natin dyan sa Cagayan South. Napakaganda talaga ng Tuguegarao. Kaya sana ay nag-enjoy din kayo mga ka-C F O Today. Tuwang-tuwa sa episode natin ngayon sina kapatid na Nexi, kapatid na Yang Yang at ang kapatid na Sean and R R as well as kapatid na Cyfritz. I-like at i-share natin ang episode this Tuesday afternoon para maibahagi natin ang interesting stories na ito. Muli, ako po ang inyong Ate Pearl Paliado at abangan niyo po ang susunod nating adventure dito lang sa C F O Interest Today.